Una, bakit mo ba ida-drop yon? Eh, isa lang naman ang diktadura sa contemporary history, si Marcos lang, <laughs> Ano ha? At yun lang naman ang dapat pag-aralan. Walang ibang dictatorship na pag-aaralan sa contemporary history kundi kay Marcos eh. Pagka ang ginamit mo diktadura lang, eh yan eh sub-study lang yan eh sa political science, mga forms ng gobyerno. Pero pag sinabi mo Marcos Dictatorship, major study yan. In fact, major course yan eh. In fact, diyan maraming matututunan na useful at relevant ang mga bata, ano, para maintindihan kung anong nangyari sa bansa nila sa panahon ngayon at sa mga panahon pang darating. Mahaba ang ano nito eh. Pero nagfo-focus tayo dyan lang eh, sa pagbabagong yan eh. Actually, nung araw pa, binabago na yan nina Marcos eh. Ginagamit yung trolls para historical, not revisionism, denialism, negativism. Ano? Iba yung revisionism eh. Ang revisionism, ibig sabihin, may pinalitan ka lang dahil may bago kang nadiskubre. <laughs> Ano? Ito denialism, yung katotohanan eh dinideny o yung tama eh minamali. Dalawa yan. Ngayon, itong bagong memo galing sa Department of Education, eh ano lang ito eh, isa lang ito sa mga hakbang na ginagawa na ng gobyerno para i-co-op yung ating mga bata, ano, yung mga mag-aaral, kasi kailangan itong mga bagong henerasyon, iba na ang tingin nila sa istorya ng bayan. Eh tayo hindi maloloko eh. Eh ewan ko, meron siguro mas matatanda na napapaloko pa rin. Ano?